Ano oh, na may na may rogo? Oh. Okay nakita ko to o. Oh. Oh, Ngayon na literal na oh. yun. Wow. Ni Roy. Ah. Wah. Hindi ba? Mika to tuya o? Yeah. Bali, pagkababa ko nga ng Boots Mesa, Mi, dito lang niya sa may tapat namin. Nakita ko nga itong mga kitchen na to Tapos nahalala ko si Kuya Rohi. Nung isang araw kasi Mesa, Mi, is gumagawa nga siya ng sarili niyang kitchen. Tapos nilalagay niya sa bag niya. Ewan ko nga kung ano yung mga pinaglalagay niya. Basta napansin ko lang is meron siyang Dragon Ball. Sa sobrang dami ng pagpipilian dito Mesa, Mi, bali una ko na nga hinanap yung kagaya ng drawing ni Kuya Rohi dun sa may bag niya. Tapos binilahan ko na rin si Bunso, si Zion, at saka si Kuya Teo. Tapos binilhan ko na rin si more na more at syempre bumili na rin ako para sa akin ang nyamad tan bali lima yung nabili ko dyan mesa me tapos bawat isa is 2 euro tingnan nyo naman ang sarap nilang bigyan ng regalo napaka appreciative <laughs> is you Harry Potter ano ko yan ano yan kiba sumaki po to sorry si kita ko siya ito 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 ko si ito Spiderman. Ito, as Spiderman. Roy.

Kantang ka? Uwi! Yaaah! Sa ikaw na ito mamaya. Awww! Sibu! Sa Olivia? Uwi! Malagay mo na. Yeah. Sa dito. No, si Padyan. Dito. No, sila. No, mawawala dyan. Hooray! Yeah. Ninja! Ninja! Ninja Spider-Man! Katulad na! Ito ang ro'y! Ni ro'y nasa sa'yo! Mama, mana Ninja? Ro'y nasa sa'yo! Uh, ninja! So, Ma, tignan mo ninja. naman ano pinaglalagay niya, oh! Tama! <laughs> <So, laughs> tignan mo yung Dragon Ball niya, oh! Yan na! <laughs> Naalala ko, oh! Tignan mo yung niya, oh! Si! Tignan mo, oh! oh.

Ang Pokemon? Ay, ang Teya, saan? Ah, lang yung kay Ang binata, Naruto, yun yung masyadong type. Hmm. Sipo ang Naruto. Wala yung mapay ni A. Wala yung Pilipinas kong mahal niya, Rai. Ay! Nasaan yung itwal mo? Apat yata yung itwal na yung Pilipinas. Ba't apat yung itwal mo? Magalitang ka, Rai. Ay! iwe o mowonti ake to can.